Papakita ko sa inyo kung gaano ba katahimik dito sa lugar namin, dito sa probinsya ng Japan.
Seven.
forty na nga to ng gabi pero may liwanag pa. Dito kasi sa Japan kapag summer ay mahaba yung araw. Bakit nga ba napakatahimik dito sa Japan?
Walang
Walang maingay, walang masyadong gulo, walang masyadong nag-aaway, walang nagsisigawan sa kalsada. Masasabi ko rin talaga na safe naman dito sa Japan kahit mga gabi ka nang naglalakad sa daan.
Wala.
Wala yung biglang may susulpot sa harap mo. Maraming beses ko na rin kasi na-experience na naglalakad sa daan ng mga alas otso, alas nuwebe, ganun. Pero alam nyo yun, may feeling ka na you are safe, meron kang peace of mind, ganito ka safe dito sa Japan.
Meron
Pero alam nyo, sa kabila niyan, sa sobrang tahimik ng Japan ay nakakabingi nga talaga.
At ito na nga ang dahilan kung bakit tahimik nga talaga dito sa Japan.
Unang-una ay konti lang yung populasyon nila dito. Alam nyo ba yung dito sa likod bahay namin? Ang ganda ng bahay pero never ko pa nakitang may tumira dyan. Pangalawa, dito naman sa kapitbahay namin kabila, parang feeling ko dalawa lang yata sila dyan nakatira. Alam nyo yun, wala ka talagang maririnig na ingay, ingay ng bata. I mean, yung mga naglalaro pag mga umaga or di kaya paggabi na. Another reason kung bakit tahimik dito sa Japan, mas especially sa mga probinsya ay alam nyo yun, sa sobrang konti ng populasyon dito sa Japan, mostly ang mga nakatira na sa mga bahay ay matatanda na. May mga edad na, kaya kami bawal mag-ingay kasi nga mostly sa mga kapitbahay namin ay may mga edad na. Tapos kapag maingay naman ay magugulat ka na lang, may kakatok na lang sa pintuan nyo na pulis kasi nga nireport ka na pala.
Na. Ito ang ganda ng sunset. Ito yung lugar dito sa amin na wala kang ibang maririnig kundi yung mga sasakyan na nadaan. Kami nga lang yata nadaan dito araw-araw. Hanggang dito na lang muna. Bye!